Guys, we're heading to Holiday Inn Express Hotel.
Ah, Sukan.
Yes.
Oh,
There's si Brenda. So, siya, yun talaga yung original ano namin, accommodation.
Actually, three P M.
So, ang Marriott, pasamantala lang yun kasi walang available sa Holiday Inn first day.
Naroon dito kay three P M pa man ang check-in po.
So, second.
three P M pa mo check-in so dito naman sa lobby magantay.
So, let's go.
Oh, ibutang na lang yung mga luggage siguro sa
two P M yung bagyo. Ginawa ka, ginawa ka. Hi guys! We're here! Grabe ang bigat. Ah, bigat ang anak sa sakit ko. The Holiday, ah, Holiday Inn Express. Uy, maganda rin! No? Ala, ang taas. Super ganda. Payet, bongga.
Welcome to Holiday Inn Express.
Let's go. <laughs> Ganda rin elevator sa meaning ganda dito, no?
Mas malaki yun eh. Hi, see you.
Ayun. Let's go. Yeah. Lobby, guys. Ganda ng hotel, ah. Ganda ng lobby. Uh, Holiday Express. Let's go.
Ria? Ria?
Escalator. So meaning, bongga pwede nga, ano, in.
twenty-nine oh seven.
Ayan si Brenda. Ito na ito sa, sa elevator.
Ni! Ay! Sakit na sa tenga.
And this is our room. This is four three. Then sila Bakang at Brenda, dito ako. Tingnan nyo. Ang ganda ng aming ano. Tanawin. Pero mas masyak po. <laughs> Look at this. <laughs> Hindi kami sanay sa mga ganito. You know. Maganda ba siya kasi oh, may dagat. Ayun. Ang aming building. Uh, mga high-risers. Mga high-rise. Pero tignan mo na sa... Ah, ginawa ko. Hmm. Nasa twenty-ninth floor kami. Bagyo later at bukas, masasaksihan namin ang mga nagliliparang plane. Charot lang. Mga ano dyan, oh. Kung ano mang mga, hi, ginoo ko. Mga fallen, fallen object. Heavily fallen object pa naman dito daw sa mga system. Yun yung kinatataw ko na, kinatatakutan nila pag ano, malakas ang hangin. Ano? Duh, ginoo ko.
Uy, meron kong birahon sa <laughs> grabe ang gravity dito. Magsisilip ka para kang hilahin. <laughs> Ay, you know. Nagsisitaw isa ko.
Wala sa Alexi.
Ayan.
Ito mo.
Hi, Madam Gandara. You're so pretty. Gwapa kaya kong friend.
Ay, bagay sa imong ulo.
<laughs> Dapat na may blue ato.
Ang pink, panawala ang pink.
Nawala.
The dress?
Pink, di ba, nandun yung dress na pink, hinubad.
Turban. Ayan si Althea, ayan.
Hinubad ko yung dress na pink.
So, hanap kami ng makakainan, guys.
Kaya nga, eh, ito kung ano ba?
So, andito na din si... No, grabe ang mga building dito.
Ay, ano ba? Bye-bye.
Tingnan nyo. Look at the buildings. Ah! Super taas. Ah! Ah! Grabe katagas. Yes.
Parang kang Indian na nagkaroon.
Hello. So, bata ka balo asa to. So, hanap kami mga kainan.
So, colorful kayo masyado karon.
Ang mga tao ay in hurry na kasi pabagyo na siya.
Parang senyorita Barcelita. Bayan, <laughs> Indian.
Ginawa ko. Malapit ang bagyo.
Oh, mas bagay sa'yo kasi meron ka pang serpentina necklace.
Hanggang yung sapatos ni Rhea, bayet! Ano ka?
Kaya may sapatos ni Ate Gandara.
<laughs> Ayan na tayo. Hey, let's go.
Oo, oh, oo, from Europe and U S siya. Tingnan natin kung maganda ba siya at effective sa mukha ko.
Hanap tayo ng kainan.
Medyo kinanan ng style.
Daming guwapo. Let's go! Ang building, oh.
Dati giniway talaga way back two thousand.
Then, oh. Kamba sila ng turbo. Turban! Wow. Lakad, guys.
Napay hindi pabunyag sa bir- nag-birthday nito.
<laughs> Ang bilis malakad ng mga tao, no?
After, after nineteen nineteen na.
Ay, na, lakad-lakad na tayo sa street.
Asa niya nag-Central?
Wow.
Alam na mo mga kauban sa Central.
Ang bilis silang maglakad dito. Ayan na, sa Spicy Corral. Ah, wala pala.
Ano si Nina? Dapat na si Nina.
Sa taas. Sa taas pa pala. The one love most.
Sure mo ba?
Ikaw,
Nagwapa na lang sa guest karong adlaw, guys.
yes.
Ah. So, nasa ano pa pala tayo? Fourth floor. Yan ang hindi maka, makaakyat, guys. Ah.
Yawa. Nag-ibong sa tagdagan natin nila ang mga bagyo.
Eh. Sa maligdagan pa sa...
Talaga basta sa kaon.
Close.
Close. Close.
Hi!
Ay, open pala. Open?
<coughs> Naigihangos, guys. Tapos close ba di ay it's fourth floor. Dalawa mo dalan. Ah. Eh. Ayan.
Swerte itong saka.
May tao, guys. Ay, ayan sila.
Ano, pila lang daw muna kasi wala pang pwesto.
Sabaw. For the order, let's have soup. Ito yung complimentary soup nila. Ayan sila. Soup. Uy, guys, nagutom kami pa. Kain na kami, wala pang order sila back na. Hindi pa dumating yung order na. Kaya kami, dami pansit. Ayaw ba ito fried spaghetti with instant noodles ba itong gi-order nga kani man pansit ang gisado abot. Ah, ah.
Spaghetti man gud iyang pasta.
Mm.
Ha?
Pwede din na niyon daw. Nga mara pansit gisada.
Spaghetti man iyang pasta. Morning stir fry dayon, spaghetti pasta.
Sarap ha. Um,
Is this a pork? Dahil kita dyan ka maglipay.
Imo man na.
Is this a pork?
Surya ra kay pork ba steak man na pork steak. Ay. Ah, sir.
Kuha ko, dili na ako. Tura ako aw.
Cutlet man ako.
Murag beef na oh.
Dara ako cutlet oh. Dara mo na man cutlet. Mo na iyaha beef.
Sa pagana uy. Pagana
Isa naglasanya day. Day.
Na kay love dito din ako.
Ah, uh, mo yung sauce nila. Two rice here. Two rice. Two rice here for extra rice.
Ay, video sa with Bre kay Brenda nga
Daming food. Daming food, ginawa ka. Walang kasabat. Oh, look at the sky, guys. Sabi alas dos yung um, landfall pero parang mainit-init pa naman. So feeling ko wala pa siya. Mga mamaya pa ito mga four or five. Hey guys. <coughs> I'm sorry.
We're done, um, tawag ito, we're done uh, uh, eating here in the restaurant, Chinese restaurant.
I say yan.
At ang sarap at ang mura pa, guys. Super sarap, no? Ano siya, parang iba talaga yung taste nila. Iba yung taste natin sa Pinoy.
We've, uh, we've, we've paid uh, five hundred seventy dollars Hong Kong. Pag mate na mano.
Ano daw? Ano?
Pa me wa me.
<laughs> What's five hundred times seven?
Hanyaw me.
three five? three five talaga yung nabayad namin. And almost three five and churba.
Pero in fair, oy, pero steak yun ha.
Per table. Kung steak yun.
three seven lang.
Ang ganda, naka-B H pa kami ha. Kasi, <laughs> meron na misorder na isa na dapat, na dalawa, at ikaw yun. Hindi naman ikaw nag-explain.
O, pero at, o, pero at least, makakain naman natin yan, no?
Yes, we believe. So let's go.
Ana ko lang. Pa ako order dire.
Ano yung welcome, Elmine? Minimoy? Minimoy Ote?
Wala pa man akong order ganina.
Saan?
Ano lang.
Ay, yosi dito na. Sarap na food nila, no?
Hmm.
Gabi is we had kay ha?
Kuan ra akong gikaon, chow pan lang.
Ah, na chow pan dito.
Yung rice lang.
And uwi na tayo kasi umuulan na, guys. Ayan na. Nagsa-start na si Look Green.
Nagkulan na.
Ako, ano pangalan ng bagyo sa Super Typhoon na
Unsa na siya kanang pila din na siya kasi.
Hi, good morning from our hotel. This is Holiday Inn Express dito sa Hong Kong, um, Koslon, Kos, <laughs> ah, basta. And uh, ngayon ay bumabagyong na nga. So, kukuha muna kami ng, may coupon kami dito, pa, dito sa hotel para sa aming breakfast. So, we gonna claim it para kasi gutom na maakla. So, I'm just waiting for Argel and the rest of the guys. Yoshika building na eh. Liguyog. Liguyog dyan siya. Ginoo ko. Na? Ginoo ko. Morning and punta mo kami lobby kung i-check natin kung ano yung kuan itsura. Oh, hala bagyo dito siya, guys. Ginoo ko. We just have a video for a purposes na. Good morning, Hong Kong. Ala, ala, ala. Nakikita yung hangin ha? No? Ginoo ko. Ala, ala, ala. Ayan na. Lakas ang hangin.